Ang kahulugan po ng salitang bating, mga abyan, ito po ay isang lalaking kinapon, mga abyan, ano? Kinapon siya maaaring sa kadahilanan ng kanyang tungkulin, kagaya po ng mga bating na naglilingkod sa reyna. Kagaya po ng bating na naglilingkod sa isang reyna na si Candace, ang reyna ng mga Etiope. Ayan, mga abyan, ano. Siya po ay may dakilang kapamahalaan, taga-pamahala siya ng mga kayamanan ng reyna. At kaya po siya kinapon o ginawang bating sa kadahilanan na para hindi po siya magkamayroon ng pagnanasa sa reyna, hindi niya mapakialaman yung reyna. Ganun po kasi ang prinsipyo ng pagbabating, ano, mga abyan, o pagkakapon, mga abyan, ano, para hindi na siya magkamayroon ng kahalayan. Kagaya po ng mga hayop, kagaya ng aso, mga abyan, ano, pagka kinakapon ng aso, nawawalan siya ng atraksyon sa isang babae na aso dahil kapon na siya, wala na siyang bayag, wala na siyang itlog, mga abyan, ano. Ganun po ang bating na sinasabi sa Biblia. Yan po yung sinasabi sa Biblia na mga katiwala ng reyna o itinalaga na maglingkod sa reyna, mga abyan, ano. Pero may mga bating po na sinasabi sa Biblia na ginagawang bating alang-alang sa kaharian ng Diyos, mga abyan, ano. Nagpapakabating sila alang-alang sa kaharian ng Diyos, mga abyan, ano. Yan po yung ating mga mababasa sa Biblia, mga abyan. So ayan, mga abyan, maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong suporta, mga abyan. Hanggang sa muli ko pong vlog. Pag-ibig.